Hello. Magandang morning po sa ating lahat. Dito naman tayo. Papawis. Ay. Palipas oras. Palipas oras tayo guys. Kasi mainit. Masakit sa mata. Sakit sa balat. Kaya medyo dito lang tayo sa mga dilim. Kasi pag dito tayo sa mainit o doon sa expose ng araw, talagang sunog. Pero hindi naman lagi mainit, guys. Hindi naman mainit. Ano lang, mamayang hapon siguro, wala naman. Laging gabi, umulan or hapon. Kasi habagat na siya guys. Habagat na. Kaya medyo madalas na yung ulan. Pero alternate lang. Init tapos ulan, init ulan. Yun lang guys ang mga routine ng panahon. So Ganun lang ang ikot ng klima, guys. So yun guys. Thank you so much for watching. God bless us all. At magandang araw sa atin lahat. God bless. Yun lang oh. Medyo malayo pa yung OL. Eh, mainit kasi pag didiretso ba doon. Ito yung OL oh. Yan. Yan. Yun OL yun guys. Eh, nakapokus natin. OL. So malayo pa at saka mainit. So dito lang muna tayo guys. Standby. Yan, mga kotse parating. So balik natin sa normal. Yan guys. So yun lang guys.